Spicy Pork Estufado. Let's start by warming up some oil in the pan, then fry natin ng mabilisan ang mga na-slice na saging na saba, like this, then set them aside. Using the same pan, ilagay na ang mga pork cut into cubes, at ipan-sear natin ang mga ito hanggang mag-render ng fats. Once our pork turn into golden brown in color like this, pwede nang alisin sa kawali at iset aside natin. Next, maggisa na tayo ng minced garlic at sliced onions. Once our aromatic releases its fumes, ilagay na ang mga napritong pork at saute natin ito ng mabuti for about 3 minutes. After that, introduce na natin ang isang can na pineapple juice sa ating pork, at drizzle natin ng paminta, at maglalagay na rin tayo ng half a cup na soy sauce, and give it a nice stir. Then ilagay na natin ang half a cup na vinegar at huwag na huwag nyong hahaluin at this point. Once our dish starts simmering, let's add water until it reaches the level of the pork, at maglalagay rin tayo ng dahon ng laurel, tapos tatakpan natin yan with the lid and simmer natin in low heat for 45 minutes or until pork becomes tender. Pagkatapos ng matagal na paghihintay, we'll add a bit of sugar to balance the flavor of our dish, at isama na rin ilagay ang mga pritong saging na saba pati na ang 6 na piraso ng red chili. Now our pork estufado is done.